Maaga pa kasi, kaya hindi pa namin alam ang total na pangangailangan. We are still in the assessment stage dahil patuloy pa rin yung mga aftershock. So, tapos pati yung mga rebuilding, hindi pa natin pwedeng simulan dahil nga may aftershock pa. Ang problema sa lindol, walang forecast. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari. But meron tayong lahat ng assistance na pangangailangan ng mga inabutan, yung nawalan ng bahay, yung mga mangingisda, yung mga na-injure, lahat yan patuloy ang bigay ng DSWD ng assistance. So, hanggang matapos, titignan natin. Ang malaking damage is structure, yung mga structure, yung pinaka mahirap yung sa Glan na Puerto. At alam kong gamit na gamit yan. So we will have to prioritize that in the recovery. Alright, sige. Maraming salamat.